Hi friend, may trabaho ka ba pero hindi sapat ang sweldo mo? Kahit anong overtime, sikap at tiyaga, sadyang mas malaki pa rin ang gastusin kaysa sa sweldo mo. Wala ka nang naipon para sa pagtanda mo, baon ka pa sa utang. Pangarap mo bang magkabahay? Magkakotse, magkaroon ng savings, o mabayaran mga utang mo? Pero paano mo ito magagawa kung kapos ang ating mga sweldo o wala tayong ibang pinagkakakitaan? Matanong ko lang, ilang six thousand na ba dumaan sa kamay mo? Pinambili mo ng damit at sapatos, pinang-grocery, pinambili ng bagong cellphone, o pinang-gimmick? May bumalik ba sa'yo? Paano kung sabihin ko sa'yo sa halagang five thousand five hundred ninety-eight ay pwede ka na magkanegosyo at kumita tulad nila? Maniwala ka man o hindi, marami na talagang kumikita. Kaya alam ko interesado ka, friend. Kaya makinig ka lang at tiyak na matutupad rin ang mga pangarap mo. Basta buksan mo lang ang iyong isipan dahil ituturo ko sa iyo ngayon paano mo maabot ang mga pangarap mo at magkakaroon ng sariling negosyo sa isang simpleng loading business sa tulong ng LoadXtreme. Ang MyLife Pro ay isang serbisyo na gumagamit ng LoadXtreme Universal Prepaid Loading System na naimbento pa noong two thousand three. Ang teknolohiyang ito ay pinapatakbo ng L X Corporation na may opisina sa may Galleria Corporate Center sa Ortigas District. Dahil sa sobrang tinangkilik ng mga Pilipino ang prepaid loads, gumawa ang L X Corporation ng Universal Prepaid Loading System na gamit lang ang existing phone mo at SIM. Yan ang LoadXtreme. Makapag-load ka na any network, anytime, anywhere. Ang maganda pa rito, may lifetime discount ka sa prepaid loads at iba pang mga products. Alam mo ba, mahigit sa one hundred million Filipinos ang gumagamit ng cellphone at ninety-seven percent rito ay mga prepaid users. Imagine, ganong kalaki ang target market mo sa prepaid loading business mo. At ganong kaganda ang product ng LoadXtreme. Hindi na expire, hindi na lalaos, at hindi mo na kailangan pang explain dahil basic need na ng mga Pilipino ito. Nangyari na ba sa'yo maubusan ng load? Madaling araw na at wala nang bukas na tindahan. Naubusan ka ng load sa daan. Naubusan ka ng load at saktong bumabagyo at bumabaha. Naubusan ka ng load pero ang tindahan na malapit sa'yo hindi nagbebenta ng network mo. Pero kung gamit mo ang LoadXtreme, hindi na ito mangyayari sa'yo. Sa starter kit na five thousand five hundred ninety-eight, may convenience, discount at extra income ka pa bilang dealer ng LoadXtreme. Ang mga kasama sa isang LoadXtreme dealer kit ay one dealer access card. Now with limited offer, forty pieces retailer access cards and marketing collaterals. Alam mo ba, sa isang retailer card ay mabebenta mo ito ng three hundred pesos. So sa forty pieces na kasama rito, kumita ka na agad ng twelve thousand pesos. Isipin mo, sino ba sa mga kakilala mo gumagamit ng cellphone? Mga kapamilya mo, kamag-anak, kapitbahay, mga office mates o classmates mo. Sa tingin mo ba, gusto na rin nilang mag-business at makatipid sa prepaid loads na araw-araw nilang gamit? Kaya madaling ibenta ito. Dahil kung nagustuhan mo, malamang magugustuhan rin nila ang negosyo mo. Ngayon, ipapakita ko sa iyo paano kumita sa MyLife Pro.
Number one. Discount on Load Extreme prepaid products. Pwede ka magbenta ng load or gamitin as personal use ang product ng Load Extreme from cellphone loads, internet, online games, cable T V, entertainment, even insurance ba malayan, prepaid na rin. At ito pa, Generika Med Padala, S M E Plus Tap to Pay Card, Meralco Kuryente Load, at marami pang iba. Kapag naubos na ang laman ng load wallet mo, bukod sa office ng Load Extreme at fellow dealers, pwede ka rin mag-replenish sa mga sumusunod na banks: B D O, B P I, Metrobank, Union Bank, U C P B, Security Bank at P S Bank. Pati na rin sa Globe GCash, Smart Money, and also pwede mo rin i-convert ang commissions mo to load wallet. Ito naman ang mga paraan para makapagbenta o para makapag-send ka ng load via S M S, via online loading, via Android app, and now via Facebook Messenger. Number two, Retailer Card Sign Up. Sa forty pesos na retailer cards na kasama sa package kit mo, kapag ito ay nabenta mo sa halagang three hundred each, kita ka agad ng twelve thousand pesos. Sino ba naman sa kaibigan mo na aayaw sa lifetime discount na mabibigay ng Load Extreme? Makakapag-load ka pa sa lahat ng network gamit ang Facebook, cellphone mo at SIM. Number three, Guaranteed Retailer Override. Kung ang forty retailers mo ay nagko-consume ng load, magkakaroon ka ng average one percent override or income na babalik sa load wallet mo. Imagine, kahit natutulog ka o nagbabakasyon, basta patuloy silang gumagamit ng prepaid loads ng Load Extreme, kumikita ka sa pagkukonsumo nila. Number four, Direct Referral Incentives. Maaari kang kumita ng seven hundred kada may ma-refer ka na gusto rin mag-dealer ng Load Extreme. Imagine, kung may ma-refer ka na sampu, kikita ka ng seven thousand pesos. Paano kung may ma-refer ka na one hundred na kakilala mo? Okay lang ba sa'yo na kumita ng seventy thousand pesos? Yan ang commission mo sa tulong mo sa Load Extreme na ma-share ito sa mga kilala mo. Number five, Subscription Sales Bonus. Kapag ang sales network mo may mga nai-invite rin ng mga dealers, kikita ka ng thirty pesos each sa bawat invite nila. From your second level down to your ninth level, kikita ka ng thirty pesos kada may mapapasok sila ng mga new dealers. Number six, Real-Time Matching Bonus. May dalawang sales network ka dito, ang Sales Team A at Sales Team B. Kada match or pair ng invites nila, meron kang additional na six hundred pesos. Imagine, kung ang dalawang invite mo ay nakapag-invite ng ten each, meron ka agad na six thousand pesos. Ikaw pa ba nag-invite sa kanila? Hindi na, di ba? Paano kung kada buwan may pumapasok sa iyo na one thousand new members? Eh di kumikita ka ng six hundred thousand kada buwan, dito ka kikita ng malaki. Number seven, Product Patronage Bonus. Maaari kang kumita ng average one percent sa mga products na may P P B points na binibili ng mga dealers mo under your sales network. Number eight, Travel and Car Incentives. Kapag talagang hinataw mo ang business na ito, may incentives ka pang matatanggap. Kaya kung mahilig ka mag-travel at magkaroon ng sariling car, tara, pagtulungan na natin abutin ito. Sa dami ng mga kakilala mo, kaibigan at mga kamag-anak, tiyak hindi ka mahihirapang convince sila para maging dealer din sila ng Load Extreme. Hindi lang ito pang Pilipinas ha, dahil sa dami ng O F Ws natin worldwide, tiyak gumagamit din sila ng roaming SIM. Kaya dapat huwag mo nang palampasin ang opportunity na to.
Dahil baka mas mauna pa ang mga kaibigan mo sa'yo. Sa starting capital na five thousand five hundred ninety-eight lang, may business ka na. Ano ba ang worst case scenario na pwede mangyari sa kapital mo na five thousand five hundred ninety-eight? Kapag nakapag-invite ka ng dalawang gusto rin gumamit ng loading system ng LoadXtreme, ito ang isang senaryo. Kaumpisa mo pa lang, dalawa lang na-endorse mo sa dami ng mga kaibigan mo. At napasa mo pa ang kamalasan mo sa lahat ng mga sumali sa'yo. Tingnan natin. Unang buwan mo, dalawa lang ang na-endorse mo at pagkatapos nito, wala nang sumali sa'yo. Ganon din ang nangyari sa dalawang na-endorse mo nung second month at pati na rin sa mga sumunod na na-endorse nila. Dalawa lang ng dalawa ang napasali nila. Pero tingnan mo, magkano ang pwede mong kitain sa senaryo na ito? Dalawa lang ang sumali sa'yo dito ah. What more kung mas marami pa? Gusto mo bang malaki pa ang kitain mo sa business na ito? Kunin mo ang TriPack. Ito ang ginawa ng mga naging millionaires dito sa negosyo na ito. Dahil tatlo ang account mo, times three din ang kikitain mo. O, huwag mo isiping pyramiding ito. Dahil sa pyramiding ay walang product, hindi registered at walang office. Mga bagay na meron ng LoadXtreme business mo. Walang ibang business na pwede kang kumita ng malaki sa maliit na kapital na five thousand five hundred ninety-eight lang. Dito lang yan sa LoadXtreme Loading Business. Magsimula ka na mag-invest ng five thousand five hundred ninety-eight, aralin ang negosyo para magsimula ka na rin kumita.